Hello mga kapamangkin! Welcome to this video! So ngayong video, bago pala yan, before that, sa mga hindi pa nag-subscribe sa ating video, so mag-subscribe na kayo para ma-notify kayo sa ating video. So pupunta tayo ngayon sa bilihan ng feeds kasi mamaya ay kukuhanin na natin yung ating biik. Ilan yung biik natin?
Siyam.
Siyam na biik! Guys! Siyam na biik! Wow! So, papakita ko din sa inyo mamaya yung update na natapos na kulungan ng baboy. Bibili muna kami ng feeds para ready na sa ating pakain ng biik. So guys, nandito na kami sa bayan ng Tayabas, Quezon. Sasama ako pagbaba.
Hindi na. Doon lang.
Okay, bibidyo.
Tatapatan naman natin yung bibilan eh.
Nandito na kami sa bayan ng Tayabas. Ayan na po. Ito po ang aming napagkuhanan. Ito po ang aming napagkuhanan ng feeds. Magkano isang sako?
415.
1,415.
Apat lang po yung
415. Apat lang yung binili. Guys, so guys, nagbabalik ang inyong kapamangkin at your service. So malapit na kami sa pagkukuhanan ng biik. Taray, my notes. So ayan na, malapit na kami. Malapit na, malapit na, malapit na. We are so excited.
Ano, dito na tayo.
Ayan na pala. Ikaw na, ito na po kami. So guys, let's do it. Ay, go! So guys, ito na, makikita na namin ang aming mga biik. Ang aming new babies, the biik. Let's go. Let's go, let's go. Let's go. Sa ating kukuha na ng biik. Excited na kami guys. Ito na kami. Ito, mag-aakot pa pala ng bacon eh. Ito ang layo.
Ganda nga dito.
Buti nga dito, may daan oh. Hindi ka mahirapan maglakad-lakad. Dito yan guys. Nandun, ayun yung labasan na dinaanan ko. So, tara na. Baka tayo maligaw.
Ah, malapit lang pala. So, pag-ano ka ng biik.
Kaya na ba ito? Nangangagat, nangangagat.
Nanununtok lang daw. Nanununtok lang.
Nangangagat. Hindi tayo.
Hindi, ay, madali lang naman yan. Marami ng talistro, pag wala nang sa
Itali ako dyan.
Tingnan natin may babaw.
Ibig sabihin kuya, pag nakasako, hindi kaya mapilayan?
Ay, ito yung baboy. Ito.
Mapilayan pa.
Tara dula.
Ano yung lang sa
Isa ako dyan, may tali, may lubid. Bimig pati ang mga dala ko.
Ay, ang cute.
Yan, mga
Ang cute ng aso.
Naglagyan ng mga pids ng kambing.
Ito na lang pala tayo sa kabila.
yan, may buta.
So, ano ito?
Babot lubid doon.
Wala nga tali dun, lubid ang galyang.
Wow.
Straw.
Eh wala nga straw. Baka meron dyan.
Nasa ba may-ari, pwede ko makausap?
Ate!
Wala dyan yung laki yung nasa trabaho. Oh.
Ate! Ang dami pala dito ng galyang eh.
Hindi ang galyang ha. San Fernando yata yan.
Maestro!
Kita na.
Dalawa palang klase ang pre-starter. Early win daw ang early win ang
Hindi, ang brand.
Ang brand pala.
Oo, may ano, may Sunshine, may ano, pero ang ano, pero bulak ang bilhin mo.
Pedro ka, pre-starter. Tas apat ang binili ko.
Nakabili ka na? Ayun.
Para hindi na balik. 1,415 Mang Boy ang isa.
Magkano?
1,415. May resibo naman, may legit.
60 ang kilo niya, 60, mahigit ano, mahal, mahal yan eh.
59.
Karambulay, ada, gay.
Ilan lahat yan? Ay, Mang Boy!
Laway, ante, duray.
Bakit?
Duray, duray.
Baka mabali.
Parang, wag na munang, ano, tag dito? Patining lang.
Ay, pala yun.
Ano, ano?
Uy, baka mabalian, kuya.
Hindi, isang buwan lang sa baby.
Babali at sa paa talaga ang hawak nito, babae oh.
Ako parang dadapot. Kaya mo na.
Oo nga, baka mamaya mabalian eh.
Ito na, okay na ito na.
Ay, laki yan.
Ano na, te? Parang na niya, yata tiyan mo yung sa akin.
Oo nga, oo nga, oo nga, mahal na. How cute.
Ilan size yan sa ako, kuya?
Isa lang.
Isa.
Isa lang, huwag dalawa.
Buhat ng baboy.
Ay, apat yan sa ako.
Apat lang to.
Ate, isa lang.
Lima.
Oo, sa akin. Isa-isa lang.
Apat na, apat.
Oo, wag dumababali yan.
Apat yan.
Ay, ari pala isa. Tatlo na lang.
Kompleto ito ate sa taro.
Nakagat na yung tali.
Oh, baka ma-stress. Yan ang kompleto.
Nakagat na yung tali.
At ang super na
Hello!
yung may maintenance talaga yan.
Hi! Oo, oh, natatakot sila.
Ibig sabihin, ito, yung taga Balbalon.
So guys, nandito na yung mga kapatid ko. Hi!
May doktor pala ang makakaon
Hello!
Meron talagang...
dito. May bit talaga makakaon.
Oo, meron. Ganda nito, ang haba oh.
Kaya nga.
Pink, itong pula.
Ito.
Ang ganda, no?
Lalaki yan. Lalaki yan, oh.
Hi!
Yun.
Lalaki yan. Kaya sa lang ano, lalaki.
Hi!
Mahaba nga ang uso.
Dog shit.
Rapon. Kung
Babae yan, no?
May
Ah, ito.
Parang ang daming babae, ano?
pwede kami na rin.
Ang daming babae.
Wala. Pag ano na pare, pipili tayo.
Ah, ito lang.
Hi guys. Parang ang daming babae, ano?
Oo, maganda at marami pagpipilian.
Mas marami ang babae. Mas maganda marami ang babae.
Oo, marami pagpipilian. Sigla naman lahat yan, oh.
Kaysa man lamang ang lalaki.
Pagdating namin doon, hindi yan pwedeng painumin.
Wag! Magbayaan mo siya.
Wag. Sa hapon na. Ay, mama, sa hapon ang kain yan.
Papakainin. Subukan ulit natin pakainin. Binigyan ko nga isang dakot.
Ay, kinakain naman yung tali eh.
Kulat pagkain. <laughs>
Yung bang pamilya ng buko, ng nyug, yung Ay, paglampas ng tulay, yung kanan.
Ito po, oh. Okay na yan, tatlo? Dalawa?
Oo, yun nandito.
Ano ba yan?
Oh, yun. Yung parang may balo na ng
Oh, ito pa, ito pa, oh.
Oo, yun na nga, yun na.
yun na nga yun.
Oo.
Ayan.
Ay, oo, yung kay ano, yung may palayan dun, yung
Anong Ganyan Lloyd.
6, 7,
gilingan.
Ang giling ano yun.
8.
Magkano isang sako na?
Isa pa. Yan, yan.
Medyo mura-mura yun, pero grower ba yun? Starter. Ito, lahat kompleto yun. Pre-starter pa lang binili ko eh.
Oh, okay na.
O, pag starter nyo na ano.
Sinabing, alam niyo ako may tricycle, nagturo kaya tricycle.
Ah,
Hindi naman sinabi si tricycle na lang ikakarga.
Ang cute. Nakagat ka.
Ito.
Magkano lang?
Bibigay ko na sa'yo. Pwede bang 700 na lang muna?
Oo, sige, pag mga 4 na buwan nyo nabigay sa akin.
Yes! Uy, ang laki kuya.
Ilan na yan?
7.
Sino magbubuhat na rin?
Tayo. Wait lang, wala pang butas yan.
Meron na yung iba.
Yan, ayos na isa. Isa lang.
Kapit sa ano eh.
Isa, bahay. Sa uli mo doon sa may bahay. Ano isa? Mama. Ano isa? Dalawa na yan, dalawa.
Matalapit ka pa naman.
Ngayon, Nakakaawa eh pag nakasako eh. So guys, babalik na kami sa aming uniform. Ayan. Nasaan na si ate? Kanino ito ibibigay, Timothy? Gunting.
Alin? Dito na sa harapan.
Doon kay ate. Thank you po. Ayan na. Palabas na.
Ate, maraming salamat ha. Sa uulitin.
Napakukunin ko pa yung bayad kay pero.
Ay, nakita pero.
So guys, update ko kayo sa aking pagbabalik sa farm. Titingnan natin yung biik. Bye-bye!